May babae daw talaga nakita siya kanina dyan guys. May third eye kasi si Astro eh.
Dito oh, kanina oh.
Ayan dyan.
May nakatayo dito babae, nakaitim siya, tapos mahaba yung buhok.
Ah, nakaitim. Black lady pala yun.
Titig na titig sa akin ah.
Oh my God. Thank you so much, Vanessa May. Oo, baka nga, ba, baka nga may ano na hayop. Kasi hindi nawala yung amoy niya eh. Oh my God. Naririnig niyo yan, mga kuliglig. Tapos kanina yung mga palaka. Nag-ano ako saglit guys, oh. Nag-video ako saglit. Kasi maganda to itong view nito eh. Maganda to pag umaga, pero pag ganitong oras, napaka-creepy talaga niya guys. Sobrang nakakatakot siya tingnan eh. Oh my God. Hindi no.
Basta
Hmm.
Ayaw mag-selfie, selfie, selfie.
Tingnan mo, ang hirap ng sitwasyon ko oh. Oh. Kasi dapat ito siya dito, tapos itong cellphone dito sa gilid.
Mm-mm.
Hindi ko naisip kanina mag-video. Mahogani ito, di ba? Mahogani.
Hmm, mao ganito.
Baka may mahulog gamit ko ba?
Mahogani sila. An ara ko, nara ko na anda mo sa ni mo asa.
Mahogani. <laughs> Ah.
Yata.
Ayun na mga ay na mga karag ano.
Ayan, mga palaka.
Karag.
Oh, sorry. Guys, ang lamok kasi. Tunapon. Tunapon. Babar, baba, res. fifty viewers, thank you so much guys.
Ito naman tayo.
Bakit oil? Kaya pala, ang lamok pala kahit may damit. Kahit may damit ba? Kagat siya ng kagat.
Kami.
Ay, Diyos ko. Malamok din eh kay mapuno man.
Wala ba, wala na, wala na ano dito.
Frogs.
Liblib na.
Oh my God.
Sunset.
Oh. Oo nga, no? Uso nga. Ano, uh, Indi, Inday Grace.
Oo. Maulan kasi kanina.
Uso nga.
Kaya, ano sila.
Laban, Alisa. Ah, ah.
Tubig eh.
Nakapising kami.
Ano talaga ang palaka?
Insekto.
Ayan, si Kuya Astro mo. Ayan. Ayan, si Kuya, si Kuya Lady mo, ayan o.
Sino sa, sino yan?
Alisa.
Alaysa!
Ay, Al- Alisa pala.
Thank you so much.
Pauwi na rin kami ate. Ay, lalo na kami sementeryo kanina.
Saktong-sakto. Dating tayo dito alas dos na, alas tres.
Ano kami ang hanap niya?
Thank you so much, guys. Hi po.
Makita namin.
Marking palakang bukid, sabi ni Inday Grace. Oo.
Gagamba na naman.
Parang palakang bukid. Yung ganyan, no. Sagutan sila eh. Ay, ito, nasagasaan, oh. Yan.
Oo, pragi-pragi.
Oo.
Baki-baki.
Minsan lang may nadaan pero natamaan pa rin siya. Hmm, hi po, si Elena Javier. Hi.
Kami
Sinisilip-silip ko bag ko, guys, kasi hindi ko nasara yung zipper.
Parang uulan ate ah.
Ay, ano ba ako?
Yeah.
Nanantok na.
forty viewers, thank you. Paul T R C, are you in the jungle searching for Chiba Kap Ara? Ayan. Tapos si Flory Jen Sabihon. Ingat po kay Ma'am L. God bless you po. Sa, uh, God bless po sa inyo, Ma'am. Good morning. Yes, good morning. Flory Jen Sabihon. And uh, Grace, gusto ko ganitong vlog, ma'am. Naka-live. <laughs> Kanina sa Y T, pangatlo na to. Ang live ko kay naputol man, walang signal sa sementeryo. Ang isa, hindi pa abot, kulang-kulang isang oras. Nako, signal ga, ga searching, ano, ga ano siya eh. Loading. So, nagre-live ako uli. Yun, isang oras din, nawala na naman signal. Ay, putol-putol ang live ko. Tas ito na naman ngayon, pero ano na siya? Johnny Montojo, hello Lods. Pangatlong live ko tuloy. Dapat hindi ba? Dapat diretso-diretso yung live ko. Eh, walang magawa kasi signal. Nagloading-loading hanggang nawala yung live.
Dalawa, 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 dalawa.
There's no hell in here. It's very far. It's very far. There's no hill here. Oh my God. Walang tulugan to siya ba? Johnny Montojo. Kasi pagkatapos nitong exploration ko, uwi ako agad. Matulog lang sa bus. Ingat lang sa pag ano. Ang problema lang, iniisip ko, problema lang, kung ang bus, may, may biyahe na ba? Yun ang iniisip ko. Parang di man nag-ulan dito. Banda, nag-ulan man yung kanina. Ah, okay, okay daw, sabi ni Johnny Montojo. Like, like, and subscribe guys for my new viewers. Thank you. Kaya kung sa kabila pa to, sabihin man nila, tap, tap, tap. <laughs> Mag tap, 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 tap daw guys. Oh my God, it's so heavy. My flashlight na ginagamit. Palubat ng mga gamit ko eh.
Cellphone, walang problema kasi mayroon man ano tayo. Anong oras po kayo magla-live, ma'am? nine o'clock hanggang three sa Y T. O sa tawag doon sa sementeryo, ganyan. Pero kanina kasi naputol-putol. Putol-putol lang live ko. Ayoko talaga magputol-putol sana, pero naputol-putol eh.
Elle Dayrit, lagi inaabangan yan sa ano, sa Y T.
nine to three. Minsan nine to one lang.
Sa TikTok ay sa Y T.
Depende lang. Mm, kung maganda ang panahon. Pag ano na ulan, ay naku, walang magawa. Yung saging dito. May bunga yung kanina eh. May sako ka, Astro?
Ha?
May sako ka?
Sako?
Oh?
Yung sako?
Sako?
Ha?
Sako?
Ano yung sako?
Huwag ka maingay. May, may, may saging dito ba?
Ah.
Sabi ay. Sabi.
Eh, wala naman akong dalang ano.
<laughs> Mura na. Huwag ka maingay.
Wala akong dalang ano.
Ha?
Wala.
Wala?
Ay.
May
Ang bihira.
Di ba, di ba yung motor mo may ano yan? Malagyan sa loob.
Oh.
May saging nga.
Gagi.
<laughs> Ang inakaw mo, ibili mo na lang.
<laughs> Ayan o, saging o.
<laughs> Ayan, may mga bunga dito guys. Oh.
Kaso hindi pa ano, hindi pa hinog.
<laughs> Sa Trece Martires ako.
Hindi pa hinog.
Inday Grace, Trece Martires. Layo pa. Pampanga to. Sa Arayat ngayon. Uwi pa ako ng Trece. My God, may bus na kaya ang ano. Eh, ano ko nga itong sapatos ko sa tubig.
Dito ba yon? Dito ba yon?
Kasi nag-ulan kanina, nadumihan ng sapatos ko. Ah, wala na, napatimbang na. <laughs> Napatimbang motor mo. Kaya pala may narinig akong tunog ng motor. Nasusihan pala.
Ito oh. Dito
Ah, dyan.
Ha?
kanina oh, Elle Dayrit oh.
Ah, meron na siya nakita dyan kanina. Ano nakita mo?
Dito oh, may nakatayo dito kanina oh, babae. Yan guys oh.
Babae?
Oo, dito oh.
Hindi mo hiningi ang number?
Hinihingi ko ng number eh. Nakatingin nga sa akin.
May cellphone number yun. <laughs> Yan, kaya nagpakita sa'yo, nagparamdam yun, may number ka ba?
Bawal magtapon ng basura. Dito oh.
Dapat nagsulat ka, iniwan mo lang dyan.
Dito guys oh, may nakatayo kanina dito oh.
May babae daw talaga nakita siya kanina dyan guys. May third eye kasi si Astro eh.
Dito oh, kanina oh.
Yan dyan.
May nakatayo dito babae, nakaitim siya tapos mahaba yung buhok.
Ah, nakaitim. Black lady pala yan.
Titig na titig sa akin ah.
Ay, nagkagusto sa iyo.
Dito oh. Akala ko nga thirty.
Oo, sa loob, sa loob na, sa loob.
Oo, dyan oh.
Yung tinanong niya sa akin.
Nakatayo dito, dito oh.
Doon ako nang, nung nag-ulan dito, dyan ako nagtambay nung last kong dito eh.
Titig na titig sa akin dito oh.
Ay, may black lady daw kanina dyan guys.
Diyan oh guys oh. Dito yung may nakatayo kanina oh.
Black lady. Dyan sa loob. Pi-, pina-, nilapitan mo?
Hindi, hanggang dito nga lang ako eh.
Ba't hindi mo nilapitan?
Hindi, eh.
Meron daw siya nakita dito kanina guys.
Baka kasi yan oh, may nakatayo dito oh.
Total, nandito naman na tayo.
Diretsuhin lang kaya natin yung
Tabi-tabi po. Pasok po.
Ayun dyan, no, guys, oh. Dito lang nakatayo kanina.
Ah, nakasilong din siya, no?
Kala ko nga caretaker.
Dito daw, may black lady.
Caretaker lang kanina, oh. Dito nakatayo.
Dito daw siya. Diyan, diyan, diyan guys, mayroon daw siya nakitang black lady kanina. Hmm.
Bawal.
Ah, and the Grace, okay, taga trese daw siya. Diyan, may black lady din siya nakita kanina. Kasi may third eye na siya Astro eh.
Bawal magtapon pero
Wala naman kumukuha.
Oh my God. So, dito, yan yung may nagbigti dyan, oh. Yan, dyan. Sa looban dyan, dyan, dyan banda. Yung mga mangga dyan, may nagbigti dyan lalaking medyo may edad na daw, binata.
Nakita ko, oh, dito, oh.
Walang asawa. Uy!
Nakatayo talaga siya, oh. Bahay mga tapos, ano, itim talaga siya, oh.
Gagi man to si palaka, uy. Huwag ka manakot palaka. Nanggugulat eh.
Oh, sir, hindi talaga ako nag-ano.
Ayan.
Meron dito.
Oh, my God. Oh! Nagumalaw.
may motor dito na dito, bro.
May palaka. Oh, sus! Ginoo ko si, si palaka na sa, sa loob ng paper bag.
May ano? May oh, meron?
Okay. Shout out natin si Milo. Milo, Milo. Shout out Milo.
Ano?
May motor daw?
Ayan.
Ano?